Si tito mo ang maghahatid bukas sa school.
Wag na, sarili lang. Minsan na lang siyang wala sa motor niya. Hindi man bili yan eh.
Ah, walang motor si tito mo. May bike naman siya. Sa bike niya lang ikaw isasakay.
Hindi, sikit yung fret ko. <laughs>
<laughs> Masakit ang puwet mo pag sa bike.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> Masakit ang puwet mo? Bakit? Sinakay ka ni tito mo kanina sa bike.
Oo na, ayoko na sa bike.
Ayaw mo, masakit puwet mo?
Oo, ayoko na.
Sa motor na lang.
Oo.
Eh, hindi naman marunong si tito mo magmotor. Bike lang ang alam niya.
Hindi yan yun. No, nga piling kayo sa bike eh.
Hindi, hindi nga si tito mo marunong magbike, ay magmotor.
Sabihin nyo niya.
Bike lang. Kaya isasakay ka bukas sa bike.
Hindi.